So, hi mga Mars! Good morning everyone! So, yan. Kape tayo mga mare. Good morning, good morning! Ngayon sa labas mga Mars umuulan. Kasi nga, di ba may bagyong Egay. So, ngayon time check is 8 na po ng umaga. Ngayon mga mare ay nagsaing na ho ako. Kailangan ko maaga magluto kasi gusto ni Mister maaga siyang kakain sa tanghalian. Gusto na daw niyang matulog. So ayan mga Mars, luto ako ng maaga. So ang lulutuin ko ngayon ako ng aking ulam. Ayan, magluluto ako ng ano, yung lutong bisaya, yung maanghang. Ayan, maanghang na luto. So meron akong ano rito, oyster sauce, bell pepper, Celery. Celery ba tawag dito? Hindi ko alam kung ano yan eh. Tapos, tanglad. Iyak tayo mga mare. At si Mr. ay gutom na.
Hi mga Mars! So, i-voice over ko na lang tong aking cooking show, char. Kasi nga may nanonood sa kapitbahay kong ano, may music. So, baka makopyright tayo. Sayang naman kung makaka-copyright tong video na to. So, ayan mga Mars, kung nakikita nyo, naglagay na ako ng aking ng mantika, bawang at sibuyas. Yan, ginisa-gisa ko na siya at sinama ko na rin yung luya. So, yan, pinagsama-sama ko siyang igisa para naman maluto sa mantika. So, isusunod ko na dyan mga mare ay manok. So, ang manok na hiniwa-hiwa dyan ay mga maliliit lang na parang panggulay. So, ayan mga Mars. Kailangan lulutuin nyo ng maigi yung sangkap bago nyo po ilagay ang manok. So, ayan. Ilalagay ko na po dyan yung manok para naman ay maluto na ang manok. Paulit-ulit ang manok, diba? So, ayan mga mare. Mahirap talaga pag wala kang videographer. So, sariling sikap na talagang mag-video sa sarili mo. <laughs> So, ayan. Buti na lang talaga at mayroon akong stand, yung stand na pang cellphone. Ayan mga Mars. So, ayan. Pagkatapos nyo siyang igisa-gisa, so, pwede nyo siyang takpan para naman, kasi ang manok, diba mga mare, ay nagtutubig pag pinakukuluan mo. So, ayan. Konti lang yung mantika nilagay ko kasi magmamantika yan. Ayan, tinakpan ko na yan mga mare. At makikita nyo, medyo magtutubig-tubig siya. Ayan. So, nilagay ko na ang Mamisita na oyster sauce. So, konti lang yan mga mars. Tansya-tansya nyo lang yan mga mare. So, sinunod ko naman yung soy sauce or toyo. Ayan, konti lang din yung toyo. And then, hindi ko makakalimutan yung konting suka. So, ayan. Yan. Hindi na ako natatakot dyan kung hulk-hulkayin ko yan or maaasim kasi konti lang naman yung nilagay ko suka dyan mga mare. So, kailangan mong halu-haluin. Ayan. So, pagkatapos ko maghalo-halo dyan, so, tinakpan ko naman siya para naman magtubig. So, naglagay rin ako dyan ng 1 cup of water. So, ayan. Para naman may sabaw-sabaw ng konti, diba? So, ayan mga mare, yung niluluto ko ay nakita ko lang talaga yan kay Bite King. So, kung kilala nyo siya, vlogger din po yun. So, ayan yung kumakain talaga na ang puti-puti ng ngipin. So, ayan, nakakaano talaga siya pag kumakain. Parang feel mo gusto ko rin kainin yung binavlog niya. So, ayan, ginaya ko siya mga Mars. So, ayan, naglagay na ako ng, ano ba tawag dito mga mare? Tanglad, bell pepper na red, tsaka pamintang dahon. Ang ba tawag dyan? Laurel. So, ayan. Nilagay ko na rin dyan yung mga sili. So, naghiwa ako ng 3 sili. So, kasi ang purpose talaga dyan ay spicy chicken. Bisayang luto. Basta ganoon. So, yan. Pagkakulo niyan ay nilagyan ko ng konting asin at pamintang pino. Ayan, mga mare. So, wag niyo na wag niyo kakalimutan yung tikman-tikman para man naman alam niyo yung lasa ng niluluto niyo. So, ayan. Medyo may tubig-tubig pa siya. Kaya, ano natin yan, babawasan natin ng tubig. Ay, patutuyuin natin ng konting tubig. So, ayan. Nilagay ko na rin yung sibuyas dahonan. Ayan. So, hinalo-halo ko na dyan hanggang sa kumunti yung tubig. So, tinakpan ko yan para naman medyo maluto ang ating manok.
Ayan guys, naluto na ang aking binisayang lutong manok. So, maanghang yan mga mare. Ayan. So, luto na siya. So, si Mister ay nauna na siyang kumain mga mare at antok na antok na siya kasi galing siya sa trabaho. So, pinauna ko siyang kumain. So, ayan. Ayan, kumain na siya para, diba, may bawas na. So, ayan mga Marsh. Kami na lang ni Ken ang kakain ngayon.
So, ayan mga mare, kain po tayo ito. So, ako na lang mag-isang kumakain ngayon kasi tapos na si Ken. Ayan. So, ito po yung niluto ko, ano. Sarap to mga Marsh. So, maanghang-anghang. Ayan, sabaw. Oh. Kain tayo. So, ayan ang aking ulam for today's video. Tapos meron akong tubig. Ayan. Solo plate tayo mga mare kasi ang anak ko na kumain. At saka yung anak kong panganay wala dito sa bahay. So, nagbakasyon siya. Nagbakasyon siya ngayon sa kanyang mga pinsan. So, okay. Kain po. Sarap. Sarap. Anghang. Sarap. Alam nyo ba mga Mark kung kanino ko to nagayang or nakita kong video na to? Kasi ginaya ko siya.
Try nyo po yung ganitong luto. Ang sarap. Lalo na mga maulan na panahon. Sarap. Nakita ko po to sa vlog po ni Bite King. So, kung kilala nyo po siya, sobra. Sarap. Ginaya ko po yung luto niya. Lutong bisayang manok. Hindi siya bisayang manok ha. Luto. Luto. Yung way ng pagluluto ng manok ng mga Bisaya. Ayan. Sarap. Sarap mga Mars. Promise, masarap. Gayahin natin kung paano siya kumain mga Mars. Ganito siya kumain, no. Pag mapanood niyo yung video niya, ganito siya kumain. Talagang maiinggit ka. Parang gusto mo rin magluto ng ganoon. Ayan. Pakita dyan ang iyang ngipon na puti ba? Paano siya? Mga Mars, tapos na ako kumain. Sobrang init ng mukha ko sa sobrang anghang ng ulam ko. Dahil hindi ko nga nakayang kumain ng maanghang. Pero naubos ko yung ulam namin. Hindi naman naubos, konti na lang. Konti na lang ang natira. Ayan na lang. Dahil nga, sobrahan ko yung sili. So, tiniis ko talaga siya hanggang sa maubos. Kaya, katapos ng ending, kumain ako ng chocolate na sobrang anghang. Pampawala ng anghang. O, ayan mga Mars. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. So, ayan mga Mars, mag-ingat po tayo dahil po may bagyo po ngayon na si Egay. So, ayan mga Mars, hanggang dito na lang aking video. Thank you for watching mga Mars. See you to the next vlog.